Do you believe in the word luck or swerte or nagkataon, coincidence? Ako hindi. Story time muna tayo. Lumuwas kami from Pasig to Bulacan at habang binabagtas namin ang N L E X ay naplatan kami. Saktong flat nung gulong ay nahinto kami sa Shell Station.
I'm okay.
And flat talaga yung gulong, drain na drain yung gulong.
Hey, hello.
<laughs> At sabi ko, hanginan na lang natin, imposible naman na meron nagbo-vulcanize dito. So nagpahangin kami, then nagtanong lang ako. Sabi ko, ah, may nagbo-vulcanize po ba dito, sir? Sabi ko doon sa naghahangin ng gulong. Ah, dito sir, may mekaniko kami. Nagbo-vulcanize siya. Binulcanize niya. Ah, repair kit yung gamit. May dalawang butas. Nakauwi kami. Tapos, pag-uwi namin, kinabukasan, which is now, drain naman yung gulong talaga. <laughs> Drain ba yung tawag doon? Wala na, wala nang hangin. Talagang running flat na ako. Tapos sabi ko, naku, saan kami maghahanap ng, ng vulcanizing? Kasi bagong lipat lang kami doon sa subdivision na yun. So tanong kami doon sa guard, sir, saan po ba pwede magko-vulcanize dito? Sabi ko, oh, malapit lang. Pagkakaliwa mo, ando na agad. <laughs> Sabi ko, ah, ayos ah. Na, na-timingan na naman. Punta na kami, kaliwa doon, binulcanize yung gulong. Then tinesting ulit. Sabi, sir, hindi na to kaya. Pero hanginan muna natin para makarating kayo sa bibilan nyo ng gulong. Aray, kasi palitin na talaga yung gulong. Sabi ko, nako, damage na naman to sa kakarampot naming <laughs> finances. Then yun, sabi, sabi ko, okay, sige, hinanginan niya. Then nagpunta na kami sa dapat namin puntahan for a while. Nag, nagbagsak lang kami ng mga orders sa business namin. Then punta na kami dito sa Plaridel. Bili kami ng gulong. Then naisip ko lang habang, habang nagtatanong-tanong ng gulong, sir, saan ba dito ang paggawaan naman ng big bike? <laughs> Yung pinagbilan ko ng gulong, mga apat at kalahating steps lang, yun na yung paggawaan ng big bike sa kilalang kilala dito sa Plaridel. So, nataon lang ba ang lahat?
Milk.
I don't think so. Swerte lang ba ako? I don't think so. Naniniwala kasi ako sa salitang provision. Why are you crying?
I want milk.
Oh yeah, can you wait? Okay, chamba ba yun? Sinuwerte lang ba ako? I believe not. As a practicing believer na laging nagfe-fail, ay naniniwala ako it is called provision. Yun ay pagmamahal ng Diyos sa akin. <laughs> Dahil na-realize ko nga, no, ang Diyos, bago dumating ang problema sa'yo, bago niya pahintulutan na dumating yung problema, sinisigurado niya na meron ng solusyon sa paligid mo. Meron ng solusyon na nakaabang. Hindi ka bibigyan ng problema or hindi ka, hindi ka magkakaroon ng problema nang walang solusyon. Yun nga tinuturo ko din sa mga talk. Dalawang pwedeng mangyari. Kapag kaya mo na siyang solusyonan, problema yan. Pag hindi mo siya kayang solusyonan, reality na siya na kailangan mo nang i-accept.
Now, dun sa story ko, dun sa nangyari sa akin daw, two days na yon, I just realized na whatever happens in your life, when you see bad things or experience bad things, may solusyon na yan. You just have to ask. You just have to pray for the guidance, paano siya malulusutan. Kasi si God, hindi siya, hindi, ang goal, ang goal kasi ng Diyos, hindi lang basta pasayahin ka, hindi lang basta gawing magaan yung buhay mo eh. Is to experience Him every day in your life. God loves process. God wants partnership with you. Na makita mo na siya yung gumagalaw sa buhay mo. And minsan, hindi kasi natin na-realize. Akala natin sinuswerte lang tayo. Hindi natin alam it is Him who gives us those things na para makatulong sa mga problema natin or solusyonan. Yes, mababaw lang yun. But in my life, so many times in my life that God has given me so much more than I deserve. So yun lang, na-realize ko lang na nauuna ang solusyon bago ang problema. Kailangan mo lang hanapin, makipag-partner kay God, paano siya hanapin, paano solusyonan. Yun lang naman story ko. Victorious Day.